Magandang umaga sa ating lahat. Saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig ngayon at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Ngunit hindi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Pagdating ng huling araw, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, nangaral po kami at nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga kababalaghan sa iyong pangalan. At sasabihin ko sa kanila, kailanmay hindi ko kayo nakilala. Lumayo kayo sa akin, mga mapaggawa ng masama. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsagawa nito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Bumagsak ang bahay na iyon at lubusang nawasak. Nang masabi ni Jesus ang mga panalitang ito, ang mga tao'y namangha sapagkat nagturo siya na parang isang may kapangyarihan at hindi tulad ng mga eskriba. Ang mabuting balita ng Panginoon. Glory to you, Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa Mateo. Sa isiping ito mula sa Ebanghelyo ni Mateo, binibigyan diin ni Jesus ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi lamang sa pagbanggit ng kanyang pangalan.
Itinuturo ni Jesus na ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Ang mga tao na nagsasagawa ng kanyang mga salita ay katulad ng taong matalino na nagtayo ng bahay sa ibabaw ng bato, matibay at matatag sa gitna ng mga pagsubok. Ang bahaging ito ng Ebanghelyo ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng tunay at malalim na pananampalataya. Hindi sapat ang magsabi lamang ng Panginoon, Panginoon, kung ang mga gawa natin ay hindi sumasalamin sa kalooban ng Diyos. Dapat tayong mamuhay ng may pagsunod at paggawa ng mabuti upang matiyak na tayo ay makakapasok sa kaharian ng langit. Ang pagbagsak ng bahay na itinayo sa buhangin ay isang babala sa atin. Ipinapakita nito na ang pananampalatayang walang katuparan sa gawa ay mahina at madaling masira sa harap ng mga pagsubok. Kaya't hinihikayat tayo ni Jesus na maging matalino at itaguyod ang ating buhay sa matibay na pundasyon ng kanyang mga aral. Bilang mga Romano Katoliko, tinatawag tayo na maging tapat sa ating pananampalataya sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti, pagsunod sa mga utos ng Diyos at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. <clears throat> Sa ganitong paraan na itatayo natin ang ating buhay sa matatag na batayan na nagmagbibigay sa atin ng lakas at tibay sa harap ng anumang pagsubok. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala.